Yon. Isang pinagpalang hapon sa atin, mga par. For today's video nga pala. Siyempre, andito na <laughs> naman tayo sa kahabaan ng EDSA, mga par. At kaya kung mapapansin nyo, mga par, ha, maraming sumusunod sa batas <laughs> trapiko, pero meron pa rin mga ilan-ilan, mga par, na baliwala sa kanila yan, NCAP, NCAP na yan, eh, no? Yan siguro, mga par, yung may mga pambayad. Kaya huwag niyong ini-small kaming mga rider, mga par. Dahil karamihan sa amin, eh, may mga pambayad dyan sa huli. 1,000, basic lang yan. Pero sa akin ang 1,000, nako, napakalaking halaga na niyan. Siyempre, magkano lang ang sahod ko, mga par. Minimum lang ang isang araw ko, mga par. Tapos pag nahuli ako ng NCAP, abonado pa ako. Oh my G. Kaya mas pinipili ko na lang na sanayin yung sarili ko sa ganitong labanan na parang four wheels. Pipila tayo sa kanila. At huwag na huwag tayong papatukso <laughs> na lumusot dyan o pumasok dyan sa bike lane na yan. Ewan ko ba. Kailan ba magiging ano yan? Shared lane yan. Yung bike lane na yan, mga bossing. MMDA. Gaano ba katagal yan? Gaano ba katagal yung pag-aaral na yan para magamit na namin yan, no? Tingnan nyo, wala naman dumadaan na bike, oh. Diba? Mga boss, mga par, gaano ba katagal yung mga ano na yan? Aral-aral na yan sinasabi nyo. Walang gumagamit ng bike lane, mga par, no? Sayang, di ba? Sana kahit papaano, eh, napapakinabangan namin yan. Total, kami mga nakamotor, eh, nagpaparehistro din kami taon-taon. Di ba? Di ba? Di ba? Oh, yan. Siyempre, sumunod tayo sa batas trapiko palagi, mga par. Ayun. At tayo ay nagmukhang four wheels. Dito na tayo, shortcut na tayo. Tara.